Ito ka na, lupit naman ang bangka ni pare.
<laughs> Okay.
Woohoo!
Kailan ko kaya ba iluluso yung akin na yun?
Pare oh. Toy.
Ah.
Tinama, tinama po ng ano, ano pare, ang isda yan?
Tinama sa bilang?
Itong bilang pare.
Ilang patasan, tinama?
Eh, kakalating mataasan oh.
Yung pare ang kailangan natin, panggata.
Gata, dabis are. Gata!
Ano, otso, otso din ang laki ng mata?
Nuebe pare, nuebe.
Bibe.
Maybe. Nakakalagnat pare yan.
Nadali na nga ako. Sakit.
Pare, kina.
May place sa katapat.
Pare, kinamang porma naman ang iyong pangarera.
Hiya. Tanga na nga.
Ang ganda ng design, ano?
Pangarera ah.
Sino tumira niyan?
Walang pang-ulam eh.
Pare, sino tumira ng design yan?
Ha?
Sino tumira?
Talo yung akin niya sa pormahan.
Si ano?
Hoy.
Pare! Bungko sa'yo!
Ano yan?
Panggata!
Yung bilang. Ayos yan.
Mancho, wala kami yung kwan.
Ula, ulutan, ulutan!
Di na kay kaya tina eh.
Yun na si Wells.
Isang tangan eh.
<laughs> Ang dami pakalat pa na rin.
Ha? Magkano ka dyan?
Ay, tutulungan ko, aray! Baka
Oo, lako. Mamaya tayo.
Ah, nandito kami ngayon sa tabing
Ha?
Mamaya tayo.
ilog. Naka-jackpot ang ating kumpare ng panggata.
Oo.
Kailan tayo huling tulingan? Dalawang tumilada.
Oh.
Pare, ayos ang design eh.
Ha?
Ayos.
Ano ko? Oh, yeah.
Yeah, yeah, madali ka dyan.
Saan mo nadali, pare?
Lagnat na nga ako, ha?
Saan mo nadali yan?
Kakapatak lang namin. Ito, kapatak ka ako. Bagsak ang gamaw.
Sa tabi laang?
Sa dagat? Ha? Dagat?
Sa tabi?
Sino kasama mo?
Hindi, sa, sa mukha na pare.
Di na kikiyaan din eh. Para maganda.
Ha?
Dapat may ano?
Si Piyak? Cutter na na.
May ano, may flies.
Malalaki ka.
Ting! Hindi ako mo flies.
Ah, dali po ang ano, ang panggata.
Yan, nagkatar muna.
Oh, ah, sa dala ko sa ako yung pubyang-pubya na dyan.
Nadali na nga ako.
Ano, dali ako niyan ay talagang ina...
Marami, marami, marami. Dami, dami din na rin.
Lahat.
Ay, oh.
Mataas daw, kalate.
Alas siyete ng umaga na wala eh.
Kalahati eh. Ha?
Dali ako sa buslog, alas siyete ng umaga na wala.
Ayan, may dala. Pare, piyak, ano yan?
Ayo, hanggang ngayon oh.
Panghinok ko.
Hanggang ngayon oh, pagkapamada na oh.
Nail cutter.
Piyak ako magtatanggal.
Dito. Yan.
Oo, ako Oo, ikaw na magkalag ito.
Dini, dini, ibabaksak ang...
At ako'y nadali na eh.
Pare, ikaw ang tagaputol ng kwan, tinik.
Dito, dito, ibabaksak ang labat, dini.
Gusto niyo ba ang tinik? Baka madali pa kayo.
Dini.
Yan. Oh, huli.
Ay, may panggancho din naman eh, oh, sa dulo sa huli.
Yan.
Tatlo.
Adobo.
Eh.
Oh, may panggata ka na oh.
Yan, yan ang matibay sa batang na yan.
Barik po yan mamaya, pare Alvin.
Dali na nga ako na rin pare.
Yan, may pamulutan na si Juancho. Juancho, kumaway ka muna sa Tagalubo.
Woo!
<laughs>
Mga tropa, ito na! Ito na ang kalaban!
Ito na.
Toro niya. Hindi na ako dalang-dalaga na oh.
Pamulutan. May pamulutan, Juancho.
Bilad niya?
Juancho, sabihin mo kay pare Alvin, may pamulutan na.
Bilad niya, mame?
Pulutan lang ay oh.
Ang pulutan!
Tapos dala ko dyan.
Buhay pa eh. Yan, nandun yan.
Ilalim.
Wala, ang dulo. Wala na yan.
Ay, unang hulog nyo lang.
Oo.
Ano na?
Hanggang wala, uwi na tayo. Wala na eh.
Ah,
Okay.
lahat.
Paano mo ka rin hanap na rin?
Lahat.
Wala na, Red.
Tatlo.
Wala, wala na tayo, wala na.
Ikaw na, Red. Haba yan eh. Oh, bago-bago pala na mo eh.
Paano na, ano, naka, ang dami na ng ulam yan.
Yan ang gawa mo ta.
Ay, lagi tikan eh, lagi tikan.
Yan ang gawa.
Dala ko sa puta na yan.
Ikaw?
Ano?
Pero sarap niyang ginataan, ano?
Walang pampagawa eh.
Kata.
Malambot pa.
Ang sarap niyang gataan.
Pilot na eh, pilot. Pag-ibig, wala magawa talaga na.
Ano ba?
Ha? Ayo.
Oh, ano na ano? Ah, tanggal mo na rin tayo. Ano ba rin? Ha?
Kaya ako.
Suwabe yan, Mancho, panggata. Mancho, sabihin mo nga sa tropa, may pamulutan na.
Mm. Mga tropa!
<laughs>
Pupulutan lang, wala. <laughs>
Ano, wala kang pamul pambiling kwan? Kwatro?
Ay, kado ng lambot pala din eh.
Tagal pa na pabulutan si Juancho.
Kailan ang pista? Kailan ang pista doon kay na paring Alvin? Makapamista doon.
Ay, matagal pa. October pa yata, November.
Nako, puta, tagal.
Pare, pare, taas mo nga kung gaano kadami ang tama ng ating sambilang. Pare, taas mo nga ang tama ng sambilang.
Oh, ang dami pare.
Gano'n ang kilo doon?
Eh, sa ilalim pa, ipit pa yung ube.
Gano'n ang kilo doon?
Ah, maganda lang ko sa ilalim.
Oo, ay oh. Ay, oo.
Naku, dami ha.
Ang ilalim mo rin oh.
Hanggang ilalim.
Sa ating bantasan nga.
Oh, madami kayong hihinakuhan. An, mamaya na lang, matagay.
Isa nag-cutter natin pala. Baka may nag-cutter ka pa dyan.
Ay, ito, ang alagaw.
Kaya ang sabi mo pa pinuputol.
Ay, pala.